Yun mga kajetski, so nandito tayo sa Banana Street. So may nakita tayo dito na ano, maliit na karinderya. So nakita ko yung kanilang dinugan. You know. So pag may merienda tayo dito, kasama natin ang dalawang magandang babae, tindera. Ayan si ate. Ay naman kayo dyan. Ayan. Ate si kuya nandito rin, damay na yan.
Kami.
Kuya, taga saan ka, kuya?
Tiga dito, taga Natibo.
Ayan. At kasama ko ang aking magandang asawa. Nandito. Ayan. Nga pala, pinapakilala ko sa inyo si Demanding.
Suka.
Ayan, alright. So kakain muna tayo ng dinugaan. Ayan. So, enjoy lang. Ayan. Shout out kay ano, kay Kabibig Ilog. <laughs> Kay Kelmon at kay Kalugaw. Ayan. Alright. So, mga kajetski, so nandito tayo sa ano, shop ng pagawa ng motor. So, dinala dito natin yung ating si Hagibis.
Shop ni Boss Bray.
May sakit. Ayan o, ino-opera. Look.
Shout out ka muna kay Pare.
Iimis na po ako. Uwi na.
Ang lagas ng ating clearance.
Uuwi na po ako. Tapos na. Lalo na naman sa kaso.
Baba na lahat yung kanyang clearance. Nahanap kung saan ang sakit nito dahil malala.
Pare, kailan may upload yan?
I-edit pa natin ba de? Para maganda. Hindi makita yung kanyang ano, sakit.
Vlog pala yan, ba? Kuya Brian, binablog ka pala.
Bagay yan, di ba na mapanood ang vlog niya?
Ginagamit. Tama.
Yan, oh.
Katindi.
Oh.
Katindi gumamit na. Wala na ano ba sa inyo? Talaga.
Ano sa parang bigay lang.
Hindi ba sa una? Mula ba yun na?
Pwede anong pangalan ng shop na ito?
Elman di Mala.
Ayan.
Nasa na to, Brian?
Tay, ano pa pangalan ng shop nyo?
EJ Di Maala.
Yeah. Yeah, shoutout po kay tatay ah.
EJ Di Maala.
Kayo po ang may-ari? Ah, hindi na. Kaya kasama ko nga yung magandang asawa. Kung hindi nyo pa nakikilala si Kadimanding, kasama ko. Ayan ah. Hindi makita ang sakit ni Hagibis. Yan, dalawang doktor na ang humipo. <laughs> Yan. Yan guys, along the highway lang dito sa Banana Street. Yan dito mga tropa, yung magagawa natin ng mga motor. Yan. Yung pinakapogi sa bukid. Paiyak ka na. <laughs>
Payak na raw.
Ayun, nakita lang ang hinahanap. Yun. Mandar na si Hagibis. Malayo naman mararating yan. Oh, yan, namatay na. Salamat sa doktor. <laughs> Eh.